Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan guys, ang ating almusal ngayon ay lansones. Kasi dumating kami dito walang kuryente, magdamag walang ilaw. Di kami makapagluto kasi kuryente yung aming kalan. So paano kami sasaksak ngayon? So ang mangyayari, ang aming pagkain ngayon ay ito ay nabili namin sa biyahe, sa mga stopover. Nakabili kami ng lansones, tig 20 pesos ang isang kilo. Kaya ngayon, ito ang ating magiging almusal. No choice tayo guys kasi di tayo makapagluto. <laughs> Ganyan talaga. Weather, weather talaga. Hindi pa namin alam kung kailan gumana yung kuryente. At maghanap pa kami mamaya ng masaksakan ng aming cellphone ay lobat na. Wala kaming masaksakan. Magdamag kaming nagpapaypay sa init.
Good morning, ma'am. Good morning, sir.
No?
Ma'am, natay mga utang, sir.
Dili sa, dili sa.
Kailangan mo mangutag mga Durabox ba? Kan.
Dili sa mi kay dayo ra mi diri.
Ito yung aming naiipon guys nung ay nabibili guys sa aming biyahe na nakatagal-tagal na makarating. 9 hours, imbes na ano lang siya, kayang biyahein ng 6 hours, nagiging 9 hours.
Ano ba pinagpipili mo nito?
Wala. Hindi ko pinipili yan. Ang tamis ng lansones dito. Sa Maynila is 150 per kilo. Dito, 20 pesos. So, ito yung ating pagkain ngayon. Simula pa kahapon ang kain namin nito.
Sa bus pa, kain na kami ng kain. <clears throat> Kasi ang dami nito binili ko eh. Eh wala namang kakain dito. Yung kapatid ko ayaw naman pala. Di kaming mag-asawa lang talaga ang kakain nito. <laughs> Kaya umpisahan na namin pagkain mula umaga hanggang sa maubos. First time namin magbiyahe ng araw, guys. Mahirap, matraffic, mainit. Tapos matagal kami makarating kasi nga matraffic. Kaya next time, lesson learned, hindi na kami magbiyahe ng araw, gabi na. Kasi may usually pag umuwi kami, eh, ang kinukuha ko talagang flight is last flight, yung 11 p.m. Para pag nakarating kami ng Davao is 1 a.m. Alas 2 sinusundo kami ng van. Pagka 6 a.m. nandito na kami. Pero ngayon na biyahe namin, ang biyahe kasi namin is, ay flight namin is 6 a.m. Nakarating kami ng Davao is 8. So, umalis naman yung bus ng, wala na kasing van sa ganong oras, guys. Umalis naman yung bus ng 10 a.m. So, nakarating kami dito sa awa ng Diyos ay 8 p.m. Biruin mo yan. Yung buong araw namin nasa bus. Ini-enjoy na lang namin. Lahat ng stopover, bumibili kami ng mga delicacy nila. Mga ito, lansones, mga tinatinapay, ang ganito, oh. Ganyan. Tapos bibingka. Binigay ko doon sa kapatid ko yung bibingka. Kasi hindi naman pwede tumagal yung masisira. Nakakabusog din naman to.
Tapos na kami nagwalis dito sa loob. Magpunas naman sa mga bintana. Tapos nito kumain. Gabundok. Alam mo yung tumutubo yung ano, parang hindi siya ano pa, kalamansi. Dito pala ano na, 2 months nang walang ulan. Sa Maynila, sunod-sunod ang bagyo. Pa, mapait. Ito yata yung doko kung tawagin na lansones. Hindi siya maasim, matamis na yung iba tabang. Wala talaga siyang ano na asim. Kailangan ang buto mapait. Ano yan? Tama na yan, 8 hours na. Bye bye, hindi pa ako tapos kumain, guys.